Hello guys, good morning. So karong adlaw is magkuan ko sa buhok. So before that, magkuan ko, ako pang ikuan akong tiyan og klaro pa ba siya. So klaro siya kay 4 months naman siya. So ako siyang gisudlayan akong kanang buhok para hapsay ra pa siya sa pagpugong ba, no. So by the way guys, akong kuan is di ko kabalo sa ngalan ani nga pagpugong nga, but I tried my best to nga ma-achieve nako ni. Ako siyang gisudlay jud kay guys kay kaning buhok akong bag-o pa ko ligo din ako siyang gibutangan og baby oil. So ako siyang gisudlan guys, so ginana siya nako pagkuan guys, pagkuan sa akong buhok para dali ra bitaw siya, no. So naglibog na ko ni kay murag lisod na kay laylay ka na sa akong kamot. So gibati ko kalaylay, so murag ko gikuan din. So ako siyang ipa-zoom guys para maklaro jud ninyo, no, kung giunsa nako pagkuan akong buhok. So kita ra jud na siya nako sa YouTube. So ako siyang giawat og kaya ba jud sa akong buhok nga taas. So ginana siya nako guys. So tarong jud siya nako guys para dili siya waka tan-awon, no, murag para perfect ra pud siya tan-awon. So dili na ko kaya sa ngano, so ako siyang gikuan. So sa left side na pud ko guys. So I mean sa right side dahil nagsayop ko dahil. So ako siya pareha ra po sa siding pag-style, pero mag di, sa pick sa left side, sa right left side lang ko guys kung lisod ko. So right side wala ko tantong lisod, dali ra kay ko mahumaan sa right side. So gina siya nako guys. So dugay ko guys ani guys, pero ako siyang gitarong og tarong jud og kuan para dili siya ingon buwakat siya tan-awon man guys. Ako siyang gikuan jud guys. So dili siya pwede nako ikuan sa luyo kay pungita. So ako siyang gipatubangan guys para kuan din ginana siya nako sa kuan. So kung tarong ba, so talikod ko ani kay mo kuan tan-awon sa nako sakto ba. So nagduga-duha ko og kuan ani guys, so sakto ba jud ni siya guys, kung perfect ba jud sa akoang pagkuan. So di man jud ni siya ingon as in perfect sa iyong pananaw, but sa ako is perfect na jud siya kay first time nako gibuhat sa akong kaugalingon ni sa akong buhok. As you can see guys, nga nakita niyo sa akong likod guys, ug sakto ra siya ug ginani siya guys. So yan siya. So
Sa wakas, nahuman na jud ko. First time nako gibuhat ni, lisod kay siya. But nakaya ra jud siya jud as in. Dili jud siya ingon nga kuan perfect, but I know my best. Laylay ba pud, di ba ko lalim uy. Kapoy, laylay. Laylay sa buton. So that's it. So by the way guys, nakita ra nako na siya sa kuan sa YouTube, then ako ra siyang giawat, di sulayan siya nako guys. Og gama sa akong buhok bisag taas siya, but I know nga ma-achieve ra jud siya nako, but dili kay siya ingon perfect. Nga ako ra man, so wala may nay kuan nakabantay, wa may nakain nagkuan ani nako. So sulayan jud nako kung kaya ba sa akong kaugalingon. So dili na siya kuan guys, so dili jud lalim guys no mag-design sa buhok nga ikaw ra isa, then taas pa jud siya. So dili lalim, so kakapoy ang akoang kamot. Mas pa ko.
So nanay, so guys, ngano nag sa purpose nako guys, ngano nagkuan ko sa akong buhok, nagkuan kay ang gilaw jud siya guys is bored kay ko sa bahay, sa balay. After man gud sa mga household chores nako sa balay, wa na ko'y buhaton. So ako na lang ikuan is lingaon ako ang design akong buhok. Then nani, so kuan ko sa YouTube, dayon akong tan-awon ug i-try nako kung kaya ba sa akong ang kuan, sa akong power siya, sa akong kakayanan og mabuhat ba nako siya. So inana siya guys, ang hitabo guys. So ano siya, no? So inana siya. So see? Never ko expect na makuha siya nako guys. Ay sa kalisod siya. And that's all. Thank you.